Good morning! Day off natin today. Kaya happy-happy na naman tayo. Maaga akong bumangon ngayong araw na to. At ako ay naligo na kaagad at nag-ready na ako. Nagkilay na ako, nag-makeup na ako. Pero hindi pa nga ako tapos ng ginagawa ko ay si Mr. tapos na magluto ng breakfast. Kaya tinawag na niya ako at kakain muna daw kami. So, hindi pa ako nakasuot ng damit ko kaya naka-bathrobe lang ako. Pero mabuti na lang natapos ko na yung pagme-makeup ko. And eto nga, yung avocado ang hinanda niya at saka itong nilagang eggs at saka itong toast, kinaagahan namin at saka watermelon. Pero yung avocado hindi ko napakita sa inyo, kinain ko na kaagad pagdating ko dito sa table. At ayun nga, dahil gusto kong maaga na naka-ready ako, ay medyo maaga din ako nagising kasi sobra na sa 8 hours yung tulog ko. Kaya sulit na sulit. At gusto ko na maaga rin kami makaalis ng bahay para manamnam naman namin o ma-enjoy naman namin yung paglabas namin. Kasi minsan pag late na kami, nagmamadali din kami bumalik kasi hapon na. And ayun lang guys. So have a good day everyone. And see you again later. Bye!